Talaga ang buhay ng mga OFW. Ayan, utos na naman ng madamdamin. Umalis sila sandali. Sabi, 15 minutes na umalis sila. Magluto daw ako ng marinated na shrimp. At, ayan, burger patty. Tsaka, ayan, ang or french fries. So, habang hinihintay ko sila, ay nag-prepare ako para sa pagkain nila. Pagkatapos nito, ilalagay ko na sa table. Bahala na sila kung ano yung gawin nila dito. At least naka-ready na. Salamat sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. Kita-kits inside my channel. Thank you very much. God bless us all. Good day, mga ka-everything! May panibago na naman akong task sa araw na ito. Ang pagluluto ng French fries or tinatawag nilang butat. Ito yung pinakakanin nila. At hindi sila laging kumakain ng kanin. Ito lang, okay na sa kanila. So, yan. Hindi pa gaano kulo yung mantika. And then, nagluto po ako ng ready to cook na shrimp at dalawang burger patty. Nandun sila lumabas, sabi magluto daw ako tapos babalik sila ng maaga. Meron lang siguro binibili importante sa supermarket kasi kasama yung mga bata. So, ayan, naka-ready na. Pati yung table naka-ready na doon. Bago ako matulog, ito yung request nila. Ang shrimp. Ready to cook shrimp. Okay. See ya, mga ka-everything. Bye for now.